Oil ba? Yung palm sugar, palm oil.
Kapeng barako and nilagang kamote. Lahat yan galing doon sa <laughs> Nasugbu nung nag-day trip kami. Itong ating breakfast. Kamote. Kakasabi ko lang sa inyo last vlog na <laughs> magsa-summer na dito sa amin ngayon. Tag-ulan na naman. Iba-iba talaga yung panahon dito kasi daw malapit kami sa bundok. Yan. Kami ay mamamalengke. Pero mag-breakfast muna tayo ng pandesal tsaka pansit. Kung may pansit si ate yung binibili, si nanay yung binibila namin. Tsaka kape ng 7-Eleven. Ayun, tapos mamamalengke kami sa San Pablo kasi alis na si Mahal sa katapusan. So kami-kami na lang naman dito. Eh pag kami-kami lang, nakakatamad mamalengke. <laughs> So ngayon na lang. Tsaka ano ko eh, hirap ako mag-drive sa masisikip. Eh ang sikip dun. Kaya tinatamad din ako mamalengke pag kami lang. So breakfast tayo. Sa plastic kami kumakain. May baon namang tinidor. Ito na yung ating pandesal. Yan. Para makasave tayo ng time. Hindi na kami uuwi. Dito na lang kami kakain. Kaya naman. Kaya naman. Sabi ko sa kanila, ako yung nagyayaya sa plastic kumain pero ako yung pinakahirap. Kung pansit to mas madali eh kasi hahabhabin ko lang to eh. Masos kasi yung palabok. Sarap. Bangus. Ay,
Salmon din dito, oh. Salmon. Okay na yun. Okay na yun.
So, nakauwi na kami. Mag-haul lang tayo sandali. Unahin natin yung mga gulay kasi yung mga seafood ay nililinis pa. Nakachempo kami ng murang mais o 30 ang kilo kasi may mga konting sira na siya. So, binili namin para kay Bailey, 60 pesos, 2 kilo. Ito yung para sa amin. Puti. Magkano ay puti? 70. 70 ang kilo. So, isa't kalahati yan halos. Itong bok choy, ang mura. 45 lang to lahat, oh. Dami.
Ito medyo mahal. 70, dalawa. 35 isa, pwede na rin. Ito ay 25. 10 piso. Ito ay 45. Medyo mahal ang luya. Tapos, ito 80 ang kilo. Pwede na rin. Pang chop suey, chop suey. Kalimutan ko na yung okra kung magkano. Sila bumili niyan eh.
Asukal.
Tapos, yung, ayan, asukal.
70.
70 kilo yan.
Isang kilo yata ito.
Tapos ito, 5 pisong tokwa. 5 piso ang isa, I mean. Bumili kaming ulam para hindi na kami magluluto ngayong tanghali. O, tinuturo <laughs> niya ito. 5 piso ang isa.
10.
10 ang isa? Ah, okay. Tapos ito, bumili kaming ulam. Ito, chop suey. 45 yan. Pero may hipon. Ito ay toge, 45 din. Ito, 80. Ano tawag? Squid. Pusit. Ayan, ulam namin yung tanghali. Nililinis pa ni Gerald yung mga isda. Pero tingnan natin. So, ito yung mga pinamili naming seafood. Ito yung tulingan, yung squid, tahong, hipon, bangus dagupan na boneless. Ayan. So, yung total ng napamili namin nasa 2,000 pesos. Good for ano na sa amin yun. More than 1 week, mga 10 days. Ganyan. So, imagine ninyo, kung mamamalengke kami lagi, mga 6,000 pesos sa budget. Wala pa dun syempre yung bigas, yung mga miscellaneous na binibili minsan. Kunyari, naubusan ng sibuyas, ng bawang, ano pa ba, mga snacks. So, siguro ang budget namin sa isang buwan sa pagkain nasa 10K. Tatlo na kami dun. So, pwede na. Kasama na din yung pa-breakfast-breakfast namin sa labas. Tsaka minsan nagpa-fast food. Oh, matipid kami sa pagkain.
Meron palang sibuyas.
Actually, mas mahal pa yung pagkain ng mga babies. Kasi <laughs> sila Paris pa lang, yung dog food nila pang may sakit sa puso, nasa ano na, 5,000 plus yung 7 kilos. Tumatagal yun ng mahigit 1 month lang. Tapos yung Ella Baby Girl, nasa 2,000 pesos. Yung 10 kilos, tumatagal din ng mahigit 1 month. Tapos mga gamot pa nila. Ganun. Pero marami naman sila. So, matipid nga rin yun sa amin. Ito na yung mga nabili naming ulam. Konti lang. Tapos ito yung lato na kanina binili din. Ayan. Sarap. Dilim. Yan, may chop suey din tayo. Sarap. Tikman natin yung gulamang dagat.
So, dito na to sa prito sana. Or kahapon yung tinapa natin. Sarap nga. Kahit papakin siya, masarap. Ayan, salad. Salad na siya. Wala lang tayong sili pala. Ano pa may nakita ko doon?
Mayo.
Sarap. Magandang hapon. So, kakagising ko lang from siesta. Today is a Chinese New Year. Last time na nag Pure Gold kami, bumili kami ng tikoy. So, ipriprito ko siya for merienda. Tapos magkakapeng barako tayo. Yan. Yung sobrang ano, extra small ata to. Yung tawag dito dun sa ano, sa Pure Gold. 95 pesos. So, ibabalot ko siya ng egg. Hiniwa-hiwa ko na tapos priprito natin. <laughs> Sorry, medyo nasunog yung ating tikoy. Ayan. Oh, pero titikman natin. Hindi naman <laughs> kasi ako marunong magluto nito. I-anuhin ko lang yung oil. Yan, ipapat dry natin. Mabawasan man lang yung oil niya dahil ang tikoy ay oily talaga. Tapos titikman ko kung okay ba siya kahit sunog. <laughs> Happy Chinese New Year sa ating mga viewers na Chinese. Ang dami kong nakuha ang oil, oh. Ay, ano ba yun? Muntik ko <laughs> mabitawan. Tikman ko muna. Tikman ko yung medyo sunog para... Hindi naman siya mapait. Kahit maitim na. Sarap. Manamis-namis tapos dahil sa itlog naging savory. Turn to dun sa kapeng barako. Nagbubrew na ako ng kapeng barako. Ito na ang ating kapeng barako. Yan yung ating tikoy. Konti lang yung binili namin kapeng barako sa Amadeo kasi baka hindi kami masarapan. Eh, masarap. Kaso medyo malayo. Mas malapit kami sa Lipa. Masarap din yung natikman namin dating kapeng barako sa Lipa. So, sabi ko kay Mahal, sa Lipa naman kami mag-day trip next time. Tapos, hanap kami ng mabibilhan ng kapeng barako doon.
Gumawa si Mal ng snack. Ang sarap. Roasted na mais daw yung tawag. May asin, may konting asin.
Fresh na mais.
Ayun, fresh na mais. Tapos may konting asin na pinirito.
Ni-roast ko lang. Sobrang konting oil.
Ah, okay.
Ano yun?
Sarap.
I-roast mo lang.
Tapos na ako mag-work, tapos manonood kami. May meeting ako ngayon with the client. So, try ko kayong isama <laughs> sa meeting. Pero konti lang para may behind the scenes lang tayo. Actually, medyo kinakabahan ako. <laughs> Kasi wala pa akong nabubook dun sa mga leads. So, medyo kabado ang lolo nyo. Hello. Hi. Good morning.
There we go. So how have things gone the last 2 days? Have we managed to get ourselves any bookings yet?
No, I actually tried the other strategy, the one where I will ask if they have a date and time in mind, and I still don't get any response after that.
Yeah.
So,
Interesting.
but I tried the other thing, the one where I comment on the post. Out of three that I did, one responded.
Yeah.
So
Okay, so comments are better than DMs. So I guess anytime we DM, we comment at the same time.
actually, there's a problem with that because we can't comment too much. So I have to limit it and I have to use different words.
Really?
Otherwise, we might get banned in commenting.
Yeah.
Yeah.
Yeah, of course, there have to be genuine comments,
Yeah.
genuine reactions to their content.
Okay, natapos na yung meeting namin and hindi masaya si client. Wait lang, gumawa akong kape. Bigyan ko kayo ng konting background kung bakit nahihirapan akong mag-book ng leads. Kasi pinapahanap nila ako ng mga influencers na mga mommy. Tapos dapat meron siyang daughter na age 1 to 14, taga London or malapit sa London. Yun palang time consuming na kasi sobrang specific na dapat taga London at or malapit sa London. So yun. Tapos, actually, magre-reach out ako sa kanila, sasabihin na we wanna work with you kasi photographer sila, yung client ko. Pipicture namin yung daughter mo sa fairy tale theme na session, ganyan. So, syempre, mae-excite yung influencers. Ito na, may catch. May bayad, £20. Kunyari, deposit, sasabihin. Pero usually, nata-turn off sila pag ganun na kasi, ha, influencer kami tapos magbabayad kami.
Yun, kaya ang hirap-hirap makabook dahil dun. Doon ako nahihirapan. Kasi pag sinabi ko nang may 20 pounds na deposit, hala ka, ghost, gino-ghost na nila ako. Hindi na nila ako <laughs> binabalikan. Yan. So, mahirap, mahirap tong work ko. Madaling maghanap ng leads, mahirap ma-convert into customers. Especially kasi influencers to, gusto nila sila ibabayaran, ba't sila yung magbabayad? Iyon. Ayun lang. Chinika ko lang sa inyo ng konti. Hindi siya happy. Dati pag nag-one-to-one kami, laging nakasmile yun. Ngayon nakasimangot siya. So, I don't know. Pag wala pa akong naibook soon, baka mawala na to. Well, ganun talaga ang life.
Yan, hatid ko si Mahal sa terminal at siya ay magwo-work na naman sa Manila. Kain muna kami na SM ng lugaw. Sa akin yung plain with tokwa.
Okay, naihatid ko na si Mahal sa terminal. So, on the way na siya sa actually Quezon City or Valenzuela. Mag-i-stay yung ano nila, group nila. So, bumili muna kami ng coco tsaka turon para meron akong merienda habang nagwo-work kasi naglugaw lang kami for lunch. Kwento ko lang sa iyo ng mabilis. Kwento ko lang sa iyo ng mabilis na tawag dito. Kaninang umaga, sobrang na-frustrate ako kasi hindi pa ako nakakabook dito sa work ko. Medj naiyak-iyak ako ng konti. Kinomfort ako ni Mahal. <laughs> Kasi feeling ko, alam niyo yung feeling na hindi ka effective sa ginagawa mo. This is my first time sa sales actually. Kasi mako-consider ko tong sales kasi may bayad yung pagbubook. Unlike dati na pag nakikipag-work ako sa influencers, yung client ko yung nagbabayad sa influencers. This time around, yung influencer ang magbabayad sa amin kaya ang hirap-hirap. Ayun, naiyak ako ng slight. So let's see kung saan ako dadalhin itong work na to. Pero feeling ko hindi ito magtatagal. Hindi ako magtatagal dito. Baka tanggalin nila ako soon enough or ako yung mag-give up dahil nahihiya ako. Dahil kahapon ng meeting namin, sobrang kita mo sa mukha nila na hindi sila happy. Okay, mag-work na ako.